So hi guys, welcome to my channel. Sa content natin ito ay magtuturo ako or magbibigay ako ng mga tips or isi-share ko sa inyo kung anong mga nabasa ko tungkol sa paghihilik. So may mga tips ako nakita para maiwasan natin ang paghihilik gabi-gabi. Alam mo ba na ang paghihilik ay hindi lamang nakakabawas sa pagtulog? Pwede rin ito makaapekto sa relasyon mo sa bahay o sa partner mo. Oo guys, totoo yun. Dahil sa paghihilik. Pero huwag kang mag-alala dahil sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga simple pero epektibo na tips para maiwasan ang paghihilik. Kung isa ka sa mga naghihilik tuwing gabi o may kakilala kang ganito, make sure na tapusin mo ang video na ito dahil para sa'yo ito. So, magsimula na tayo and three, two, one, start! Tip number one natin guys, matulog na. So, yun pala yun. Kailangan natin matulog na nakatagilid guys. Ang pagtulog na nakatihaya ay mas nakakapagpalala daw ito ng hilik dahil bumabagsak daw ang dila natin sa likod. Bumabagsak. <laughs> Kapag nakatagilid ka naman, mas maluwag daw yung hangin or mas maluwag ang daanan ng hangin kaya makakaiwas tayo sa paghilik. So, diretso na tayo sa tip number four ay number two. Panatilihin ang tamang timbang. Hmm. So, yun na nga guys, panatilihin natin ang tamang timbang. Ang sobrang taba sa leeg ay pwedeng magpigil sa normal na pagdaloy ng hangin. Hmm. Kaya kung pwe-, kaya kung medyo overweight ka, kahit kaunting pagbawas ng timbang ay malaking tulong ito. So, ano pang ginagawa mo? Mag-exercise na tayo bukas! So, ito lang tip number three natin guys. Iwasan ang pag-inom ng alak. Hmm. Iwasan daw natin ang pag-inom ng alak guys. Lalo na sa gabi. Iwasan ang pag-inom ng alak bago matulog. Pinapalambot nito ang, dahil sa pag umiinom tayo ng alak, pag uminom tayo ng alak, tas matutulog tayo agad, pinapalambot daw nito ang muscle sa lalamunan. Kaya mas mataas daw ang chance natin na humilik. Kung gusto mong uminom ng alak, siguraduhin mo hindi ito malapit sa oras ng pagtulog mo. So, ang ibig sabihin din guys ay uminom tayo ng alak paggabi, ay pag umaga, <laughs> sorry, sorry, umaga, or halimbawa, pag uminom tayo ng alak paggabi, huwag muna tayo matulog. So, ito na ang tip number four natin. Linisin ang ilong. Hmm.
Linisin din natin guys yung ilong natin. Linisin ang ilong kapag barado ang ilong mo ay napip-, napipilitan kang huminga sa bibig. At dito nagsisimula ang hilik. Gumamit ng saline spray o huminga sa steam kung kinakailangan. So, kailangan pala guys ay malinis yung mga ilong natin lagi. So, bago matulog. Siyempre, kailangan talagang linisin natin yung ilong natin. Kasi pag madumi yung ilong natin, yung pala daw ang isa pang dahilan kung bakit malakas yung hilik natin. So, ito na ang tip number five. Itigil ang paninigarilyo. Oh, medyo mahirap siguro yon sa iba. Bukod sa napakaraming epekto o negatibong epekto sa katawan, ang paninigarilyo ay nagpapairita at nagpapamaga sa daanan ng hangin ang paninigarilyo. Kaya mas malakas ang paghilik. Oh, ganun pala yun. So, yun na nga guys, kung di mo maiiwasan ang paninigarilyo ay siguro pwede nating bawasan. Kung malakas ang paghihilik mo, simulan mo na magbawas ng paninigarilyo. So, ito na ang tip number six natin. Gumamit ng dagdag na unan. Ay, yun na nga guys, gumamit tayo ng dagdag na unan. Bahagyang iangat ang ulo. Sa simpleng adjustment na ito ay nakakatulong para hindi maharangan ng airflow habang natutulog. So, para tutulog pala tayo guys, pag malakas yung hilik nyo ay kailangan dagdagan yung ulo natin para medyo nakaangat yung ulo natin pag natutulog, para medyo maganda daw yung airflow at maiwasan ng paghihilik. So ito na nga guys ang last tip natin at ang number seven. Magkaroon ng regular na tulog. Kapag puyat o hindi sapat ang tulog natin ay mas ay mas magkakaroon tayo ng uh, malakas na paghihilik. So nakaka ano rin pala talaga yung pagpupuyat guys. Kapag, kapag puyat daw tayo at hindi sapat yung tulog natin ay mas nakakadagdag din pala to ng paghihilik natin. Parang halimbawa, pagpagod ka, di ba? Nakakaranas tayo na pagpagod tayo, mapapansin mo na lang kahit hindi kita naman talaga humihilik, napapahilik ka, di ba? Siguro nararanasan nyo rin yun. So, kailangan natin mag-iwas sa pagpupuyat, guys. Dahil kapag relax ang ating katawan at lalamunan natin, makakaiwas tayo sa paghihilik. Kabila ng lahat ay hindi pa rin ito nawala. Sa tingin mo, parang yung paghihilik mo ay hindi pa rin nawala, malakas pa rin, kahit ginawa mo ng lahat ng to, mainam na magkonsulta ka na sa doktor. So, thank you guys. Hanggang dito na lang.